Ano po ba ang pwedeng gamot sa heartburn? Madalas po parang puno ng hangin ang sikmura ko na umaabot sa dibdib. Paano po ang pag-inom? Generic po sana. Emma ng Parañaque. Ah, uh, kung heartburn, pagsabayin mo ang antacid at saka yung omeprazole. Yan. Two weeks mong iinumin yan. Yung antacid, four times a day. Yung omeprazole, one, na twenty milligrams once a day. Pero kailangan mo reseta dun eh. So, punta ka ng doktor mo. Hindi ko lang alam kung may mga parmasya na nagbibigay ng over-the-counter ng ganun. Pero umpisahan mo muna sa antacid. At uh, madalas sa hindi, mawawala yung nararamdaman mo na heartburn. Huwag kang agad-agad hihiga pagkatapos kumain. Dapat nakaupo o dapat nakatayo o maglakad-lakad ng kaunti. So, yun ang unang-una mong iisipin na dapat mong gawin kapag ikaw ay nagkakaroon ng heartburn.